Ang paksang, kung may isinuksok, may madudukot, ay nagpapahiwatig sa kahalagahan ng pagtatalaga ng tamang kaalaman at pagiging responsable sa mga gawain o desisyon na ginagawa natin sa buhay. Ito ay isang katutubong kasabihan na nagmumungkahi na ang ating mga aksyon ay may mga kahihinatnan, at kung tayo ay hindi maingat sa ating mga gawain, may mga negatibong epekto o kapahamakan na maaaring mangyari. Sa bawat kilos o desisyon na ating ginagawa, kailangan nating isaalang-alang ang mga posibleng resulta o kahihinatnan nito. Ang kasabihang ito ay maaaring maging paalala sa atin na maging maingat at responsable sa mga bagay na ating isinasaksak o ginagawa. Dahil sa bawat kilos ng isang tao, mayroong kaukulang reaksyon o konsekwensya na kaakibat nito. Halimbawa, sa pananalapi, ito ay nagpapahiwatig na kung tayo ay magiging prodigal o waldas sa ating paggastos, maaari tayong magdusa sa pagkakaroon ng problema sa ating mga pinansyal na kalagayan. Kung ibaon natin ang ating sarili sa mga utang o mga hindi kinakailang gastusin, maaaring maubos ang ating mga pinaghirapan. Sa relasyon naman, ang pagkasira ng tiwala at pagkamatay ng pag-asa ay mga posibleng resulta kung tayo ay magtatag ng mga kasinungalingan at magiging hindi tapat sa ating mga salita at pangako. Kung magsisinungaling tayo at hindi tutuparin ang ating mga responsibilidad, maaaring mawala ang respeto at tiwala ng ibang tao sa atin. Bilang mga mamamayan, ang kasabihang ito ay nagbibigay babala sa atin na maging responsable at magpakatino sa ating mga gawain. Ito ay maaaring magturo sa atin na piliin ang mga mabubuting kilos at iwasan ang mga hindi makabuluhang mga aksyon. Sa ating mga individual na buhay, mahalagang isaalang-alang ang mga bunga ng ating mga ginagawa upang maiwasan ang mga negatibong kahihinatnan. Sa huli, ang kasabihang, kung may isinuksok, may madudukot, ay nagpapayo sa atin na maging maingat sa ating mga kilos at maging responsable sa bawat hakbang na ating gagawin. Sa pagiging responsableng mamamayan, higit nating mapalakas at mapapatingkad ang ating kinabukasan. Sa pamamagitan ng pagtatalaga ng tamang kaalaman at pagiging responsable, maiiwasan natin ang mga mapaminsalang kahihinatnan at makakalikha ng mas magandang kinabukasan para sa ating sarili at sa ating lipunan. Ating tandaan na sa bawat desisyon at aksyon na ating ginagawa, may kaakibat na mga kahihinatnan. Ang kasabihang, kung may isinuksok, may madudukot, ay isang paalala sa atin na ang ating mga gawain ay mayroong mga posibleng resulta na kailangan nating harapin. Ang pag-iisip ng mabuti at pagpaplano ay mahalagang aspeto ng bawat desisyon na ating ginagawa. Sa kahit anong bagay na ating isinuksok, maaaring may matamo tayong magandang bunga o madama nating ang bigat ng mga kahihinatnan. Halimbawa, kapag tayo ay nagpasyang mag-aral ng mabuti at magsumikap sa ating edukasyon, may malaking posibilidad na tayo ay makakamit ang mga pangarap at tagumpay sa buhay.
Ito ay isang magandang halimbawa ng pag-iisip ng maayos bago tayo gumawa ng isang pagpapasya. Subalit, hindi rin natin maaaring iwasan ang pagsusugal ng ilan na hindi nag-iisip muna bago gawin ang isang bagay. Sa pagsusugal, maaaring may magandang bunga at panalo, ngunit ang posibilidad na mawalan ng pera ay laging nariyan. Ito ay isang halimbawa ng pagsusugal kung saan ang pag-iisip ng mabuti ay hindi nasunod. Bukod pa rito, ang kasabihang ito ay maaari ring gamitin sa konteksto ng kasalanan at kabuktutan. Kapag tayo ay may masamang balak at ginawa natin ito, hindi rin natin maaaring takasan ang mga posibleng parusa o kahihinatnan ng ating mga masamang gawa. Ang kasabihan na ito ay nagpapaalala sa atin na sa bawat isinuksok nating masama, may katumbas na parusa o karma na ating madudukot. Dagdag pa rito ang kasabihang, kung may isinuksok, may madudukot, ay nagpapaalala sa atin na tayo ang may gawa ng ating mga kahihinatnan. Mahalagang mag-isip at magplano ng mabuti bago tayo gumawa ng mga desisyon at aksyon. Ang pag-iisip ng maayos at pag-aaral ng mga posibleng bunga nito ay makatutulong sa atin na maiwasan ang mga negatibong resulta at kahihinatnan ng ating mga gawain. Sa ating pang-araw-araw na buhay, ito ay isang paalala na tayo ang may hawak ng ating kapalaran. Kung tayo ay magiging responsable at mag-iisip ng mabuti bago tayo gumawa ng mga desisyon, may malalagay tayong maayos na pundasyon sa hinaharap. Maraming salamat sa lahat at magandang araw.